Tinutulak yung kariton niya, mga idol. Ayan, si nanay. Tinutulak yung kariton niya, ano yung dala niya. So what's up, mga idol? Ayan. Talagang ano, dito sa Malolos, mga idol. Medyo mababaw na dito sa may parting dito, pero naglalakad pa rin sila. Ito si tatay. Binalik, nag-back ride, ay ano, bumalik. Ewan ko. Pero bike lang naman, pwede naman siya. So what's up? Oh, ito, muntik na tayo matapilok. Muntik na tayo matapilok, mga idol. So what's up, mga idol? Muntik na tayo matapilok. <laughs> Oh. What's up, mga idol? What's up? Ang lakas ng tubig dito. Sa highway na to, mga idol. Paano na kaya? Wala nang ulan, no? Pero ganito pa rin tubig. Tuloy-tuloy pa rin yung tubig. So, as you can see, mga idol, talagang baha talaga buong Malolos. Sa bayan na to, mga idol, sa bayan ng Malolos. Ayan, mga tricycle medyo ano, nahihirapan, pero sige pa rin kasi kailangan kumayod. Tingnan nyo naman yung baha, ang lalim. Siguro doon sa ano na yon, lampas bewang. Yun, oh. Lampas bewang doon, oh. Mga tuhod din, lampas tuhod. So what's up, mga idol? Di ba? Tiyaga-tiyaga lang. Ngayon papasok pa rin tayo kahit ganito. Oh. What's up going on? Ha? Sa ingat sa lahat, mga idol, ingat sa lahat. So what's up? Grabe ang lalim ng mga tubig. So what's up, mga idol? Ito, oh. Tingnan mo yung ano, lampas tuhod yung bahay ni Kuya. Ito yung centennial na ni Jose Cojuangco. Ayan, centennial na bahay ni Jose Cojuangco, mga idol. Pinasok din ng tubig. Jose Cojuangco, mga idol, centennial na bahay yan. Ito, ito. Nandito tayo ngayon sa centennial na bahay. Ano, as you can see, ito, kahit matanda na sila, sweet pa rin. Oh. Diba? Sana all. Diba? So, yung papasana all kasi sweet nila kahit matanda na. Ito yung kay Jose Cojuangco, mga idol, baha. Ayan, mga idol. Thank you so much sa pakikinig, panonood, mga idol. Ginaide ko lang kayo sa mga kung saan nabaha. Ayun. Okay.